Yung ganda ng bigat mo.
Oo.
Oh.
Oo.
Yan. O malalaking itlog yan ha.
Oo.
Ah, kasi yan ang sabi nyo nga, yan ang pangunahin kailangan nyo eh. Kaya binili natin ang mga pangunahin kailangan talaga ninyo.
Salamat naman sa Diyos kay may ara nga tao nagakuan sa amon.
Opo. Di ba sabi ko sa'yo, walang imposible? Hindi ano. Importante malaki yung gatas nila.
Nalipay ko, nalipay kami. Sir, nalipay kami, sir.
O, kay Ma'am Josie, siya ang nag-sponsor dito.
Oo.
Siya ang nagbigay sa inyo.
Oo, siya na. Ma'am Josie, marami nga salamat. Bisan Tagalog, hindi ako kabalo mo.
Oo, sige lang, kay transfer ko lang.
Bisaya lang.
Oh.
Oo.
Oh, one, two, three, four, five. O, ayan, five hundred po. O, ayan.
Salamat, salamat, salamat.
Oh. So much thank you, Ma'am Josie.
Salamat, eh. Salamat, sir. Salamat, ma'am.
And syempre, so, please uh, suportahan o paki-subscribe po ang aking YouTube channel, Apin T V Mix Vlog. And syempre also kay Sir Kagwang Wakiwak, Kawaki, uh, Friendsmixvlog, kay Ma'am Edith, and syempre of course kay Ma'am Erlinda, ano, kay nag nagkaraan kay si Ma'am Erlinda din nagbigay sa inyo eh, no? Oo, amo na siya nang suportahan po natin ang lahat ng mga channel na sinasabi ko po, ano, para syempre kahit papaano ay makilala naman po ang ating channel, lalong-lalo na po sa aking channel. Mm.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
Bago po ang lahat, sinashoutout ko po si Ma'am Nora Bryan. Shoutout din po kay Sir Randy Basil. Shoutout din po kay Ma'am Juicy Merck. Siya po ang pangunahing sponsor sa video natin ito na tumulong kay Tatay Lusing. Shoutout din po kay G from Middle East. Sinashoutout ko rin po si Ma'am Asuncion Encarnacion. Gayon din po, shoutout kay Ma'am Michelle Abrilio. Sinashoutout ko rin po Jiki Gaming.
At ganon din po, shoutout kay Adina Yuston. Sina-shoutout ko rin po si Jude Bigby Cisnero. Shoutout po kay Ma'am E. Ma'am E, kamusta ka na dyan? Gayon din po, most especially, shoutout po kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Support po natin si Ma'am Erlinda Official Vlog. Panoorin po natin yung kanyang mga video.
Okay po, magandang umaga po, Swaki po. Andito po tayo sa GCash ngayon. Bali, i-kakas out po natin yung pinadala mong pera, ano, na nanggagaling po kay Ma'am Josie Mark. Ito na ma'am, kakas out po natin. Bali, ito po ay ah one thousand five hundred. Bali, ang pinadala pala ni Sir Waki, ah, one thousand five hundred thirty. Ah, bali, ang thirty. Ito bang kinuha mo, ma'am? Na pang ano? Eh, pang charge sa GCash. Opo. Bilangin po natin. one thousand. Ito po. So, bali ito, ma'am, ah, Ma'am Josie, ah, i-go grocery na naman po natin para meron po doon po i bibigay natin sa gusto mo pong bigyan sa mag-asawang iyon. Sige po, salamat po. Dito po tayo sa grocery na napakabira.
Saka mo sa inyong readers.
Mag-grocery na po tayo sa pinadala ko na doon sa bibigyan natin ng seniorcitezen.
Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy. Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y
Ito yung pinaka ano, baka madilim. Hindi naman. Ayan. Ito forty-five, hindi forty-five. Ayan. Dahil sa, syempre, medyo may edad na sila, kailangan nila yung masarap na mahal.
Kala ko nito pinasa niyo.
Che, sino dito? Pwede dito. Bali, ten kilos yung bibili natin dito, ano? ten kilo. Ma'am Josie. Oo. Ayan. Bali, ten kilo po ito, Waki, ano?
Kahit madilim, liwanag. Ang lahat ipinanganak, hindi pantay ang kapalaran. May mayaman, may mahirap, ganyan ang ating lipunan.
Dito ka, para ayan, tingnan mo, ten kilos.
Immigration di.
Hmm, baba niya.
Yo mi.
Ay,
Immigration di.
Ah, ayan po, ten kilos po yan. Oh, ten. Dito, dito tayo sa itlog. So, bali, ito yung pangunahing kailangan nila. Pwede nila sa umaga, madali ang ulam, ano. At saka ito lang din po, ang Ma'am Josie, ano. Bali, kukuha tayo ng, magkano dito? two ninety. Ang kalahati, magkano? one forty-five. So, bali, kalahati lang kuha, kuhanin ko dito.
Yes.
Oo. Kalahati, ano. Tapos, syempre, pag nagpiprito sila, may mantika. Tapos, tinapay. Tinapay yung sinabi eh. Ayan. Ito, tinapay. Kung gusto. Hmm? Ah, gatas pa. Halika dito na. Sa gatas. Nasaan ba siya? Huwag masyadong, ano, tinitingnan mo. Saan yung? Ay, magkano to?
One ten.
One ten. Ang mas malaki-laki dito, magkano?
Three hundred.
Kasi, um, damihan po natin ang gatas kasi ito po talagang pangunahing ginagamit nila. Anytime ginagamit po nila ito, Ma'am Josie. Uh, pag walang ulam, ano, na next nila sa kanin. Gatas. Kaya malaki na po ang kinuha ko na gatas. Halika dito. Ay, ano.
Oh, kaya pa sa budget. Oh. Biscuit. Kasi yung asawa niya, gusto pa may may ginanguya-nguya.
Hi.
Sabi, biscuit Muro pa.
Wait, how much this one?
Ito, che.
forty-five lang. forty-five. How much is that? Okay.
Kaya naisipan natin dito mag-grocery kasi mura po dito. Ang barato. Ano?
Bali, one thousand twenty-nine.
Oh. Oh. Na, nasubrahan tayo, one thousand twenty-nine. Oo. Dapat ulit dito na. Ano ito na? Close up mo. Ayan, bigas, ah, tinapay nila, at saka itlog. Ah, syempre, malaking gatas, ano? Malaking gatas, tsaka ito. At saka biskwit. Yan po, mga, magkano? one thousand?
twenty-nine.
Oo. Pero, basta hindi na sila magbasa.
Sa buhay, ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy. Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandatata. Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala. Sa ibabaw ng ulap, tuwing ang matatanaw.
one thousand twelve. So, bali, Sir Waki, okay na lang, one thousand twelve, ano?
Araw-araw, sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa.
Hindi, kung kuha, ito na natin na.
Magtiwala ka sa iyong sarili.
Five eight. So,
Ang pangarap mo'y abot kamay na.
pagkasyahin lang natin, no? Pero talagang inano ko, kuha natin na to is one thousand twelve.
Huwag kang matakot, harapin ang hamon sa buhay. Ang tagumpay
Mga piso ko doon na hindi mo nadala.
ang dumadaloy.
Five, close up ko na yun.
Kawalan ng pag-asa,
Five, six, seven, eight, nine, ten.
aking kababayan,
One thousand,
ang pangarap mo'y
one thousand twelve.
Matigak, matakot, harapin ang hamon sa buhay.
Ayan.
Ang tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy. Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandata. Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala.
Bakit itong gatas nimo? Ito talaga ang pangunahing gusto nila eh, gatas.
Ganyan ang ating lipunan. Kung ikaw ay may ginto, huwag mong ipagyabang. Kung ikaw ay salat, magsikap, magtiyaga, huwag kang magpahuli sa agos ng lipunan.
Liyog lang.
Sa ilalim ng araw,
Nar, liyog lang ni Nar ko. Ah.
Ang mundo'y bilog,
Tricycle driver po natin. Oh, yan.
Sa mundo ng aran, ng pag-asa.
Che, thank you, Kitsa. Oh, wag mo.
Ang mundo'y bilog, di laging kamalasan. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa. Oo, aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili.
Oh, pwede na. Bali, magbabayad po tayo sa driver po natin.
Tayong lahat ay pinanganak na hindi pantay ang
Meron. Eh, ano na lang na. Sweetie. Ah, masunod na lang kami. May suga na? Ay, nar, thank you kita na. May suga na?
Oo.
Oo, ay, hindi sana. Oo, ibutang namin na. Te, kumusta?
Matalas mo bakal
Oo. Buksan na ito ng hindi na gano'n ang itlog mo.
<laughs>
Oh, et, oo, may itlog ka. Eh, ano, kay pakita na to ng itlog mo. Lalaki nito eh. Malalaki. At saka yung bigas nyo, first class nga bigas ito ha. Sampung kilo ito. Oh, ayan oh. Oh, merong nakapansin na mabuting loob na talagang sa kayo, ayan, maganda, sa kayo binigyan ng ganito ng biyaya, ano. Yan. Oh, tingnan mo, ang ganda ng bigas mo.
Oo.
Yan. O malalaking itlog yan ha.
Oo.
Ah, kasi yan ang sabi nyo nga, yan ang pangunahin kailangan nyo eh. Kaya binili natin ang mga pangunahing kailangan talaga ninyo.
Tagumpay ay parang ilog, dahan-dahang dumadaloy.
Yan.
Salamat talaga sa Diyos kay may ara nga tao nagakuan sa amo.
Ang pawis mo'y puhunan, ang lakas mo'y sandata.
Opo. Di ba sabi ko sa'yo, walang imposible?
Sa bawat hakbang, tagumpay ang gantimpala.
Oo, pugko lang kayo ma-interview to karon. Oh. Yan. Hindi ano. Importante malaki yung gatas nila. Oh, ito kasi talaga ang ano, mga nasa two hundred plus siguro. Na, ito na po yung dalawang mag-asawa. Te, kumusta kayo? Nakita nyo nga may grocery kayo? Anong feelings?
Nalipay, nalipay ko, nalipay kami. Sir, nalipay kami, sir.
O, kay Ma'am Josie, siya ang nag-sponsor dito.
Oo.
Siya ang nagbigay sa inyo.
Opo, siya na.
So, bali, ano no, ah, Sis Lite, napansin ni Ma'am Josie ang kalagayan nyo sa in-upload ko na, sa in-upload ni Sir Waki nga video.
Oo.
Nakita niya yun at naanting yung damdamin niya na talagang kusang loob kayo na papadalhan para ipang-grocery po ninyo.
Oo.
Tulong, nahatid tulong natin dito ang gusto niya.
Oo.
So, ito po ang Ma'am Josie, ano, ang mag-asawang ito ay wala talagang anak. Ilang years na kayo mag, ano, mag-asawa?
Wala eh. Pang seventy-four kami kinkasal mo.
Mm.
Di,
Te, kumusta, nakabili ka ng ano, ng gamot mo na ano?
wala pa kami ka.
Oh, ah, hindi ka pa nakabili na naman. O di bali mamaya pag binigyan ka, bibili ka ha.
Wala pa. Oo.
Oo. Pero yung binigay dati ni Sir Waki, nabilhan man siya ng gamot. Oo.
Mm.
Oo. Oh.
Wala namin nila eh.
Medyo madilim. Kaya kasi makulimlim eh, maulan kasi sa labas.
Oo.
Ah, oh, importante dito maliwanag naman na. Mm. Eh, eto talaga, ano, nung buhay pa si tatay, talagang lagi pumupunta to sa may bahay at talagang binibigyan niya ng ulam si tatay, no?
Oo.
No isda, no?
Oo. Da.
Binibi oo, binibigyan mo ng isda. Kaya talaga namang papasalamat namin at it, at, at mayroong tao na naman nga nag-abot biyaya sa inyo. Oo. So, bali, um, ito. Ito na, ito na ang pinamili natin. Te, Sis Lite, oh, ang gatas mo.
Mm.
Oh, dako na ah.
Mm. Oo.
Oh, malaki yan, te.
Salamat gid.
Ah, ah, ayun.
Salamat.
Kumusta? Anong feeling?
Oo.
Pasalamat kay, ano.
Oo. Salamat ako kay sir.
Mm. Ha?
Uh, balan mo ako, sir, hindi ko maka uh, kuan kay malipaton ako.
Oo.
Kay kay ang ulo ko among sentido ko na nabasa ko.
Ay, oo nga pala, ano, sa kaalaman nyo, ano. Bali, Sir, Sir Waki at saka Ma'am Josie, no, ang nag-sponsored.
Eto si Sis Lite, nakaranas na po siya ng natawag na Alzheimer?
Oo. Oo, nga sa ulo mo lang nga sakit.
Sa ulo, nagka, nagkaroon na po siya ng sakit sa ulo.
Oo.
Pero dati pa po, hindi pa po ako nagba-vlog dito, ano, talagang pinupuntahan na yan sila dito ni Kuya. Talagang kung anong grasya na meron si Kuya ay talagang binibigyan po sila.
Opo.
Oo. Kasi nga po, ka, karapat-dapat naman talaga at kaawa talaga ang sitwasyon nila. Talagang kailangan nila ng merong may magtutulong talaga sa kanila.
Opo.
Tapos wala pa silang anak, ano?
Pa.
Oo. So, so bali, ga- ganon ang ano, nagkaroon siya ng sakit. Pero buti na lang si Slite. Naiyak si Sis Lite, ano, buti na lang naka-recover ka sa sakit mo.
Hindi. Sige pa nga akong ulo, ang ulo ko lang among ginabatyag. Ko pa amo lang ginabatyag ko. Kaya nga akong antipara, din pa, kuan ko rin nga akong antipara para
Bali, nag, nagdamdam pa rin siya sa ulo niya, pero bumalik na rin ang alaala mo. Oo, ang isip mo.
ay iba, ang isip ko ara na iba nalipat ko.
Oh, yung iba, pero yung iba, oo, nakalimutan niya. Pero ako hindi mo pa nakalimutan.
Oo. Hindi man ah
<chuckles> Oo. <chuckles> Ay, wag mo talaga ako kalimutan, ha?
Man ah, hindi ko talaga kalimutan.
Ha? Ay, wala kang ga-smile, aw. Ate, naiyak siya.
Naluoy man ko sa iya.
Ay, sabi ni Ma'am Josie, gusto niya happy daw. <laughs> Ah, ano ni sanang tawag sini ng iyak ng pagka-happy, ano?
<laughs> Oo.
Oo, ganun talaga.
Oo.
Siyempre.
Kahit hindi sa kapantrabaho, kita lang kami sa para makakwarta lang kami, makamakal kami sa mga bulong, sud.
Oo. Oo. Pero papasalamat ko rin sa Panginoong Diyos eh, nga talagang merong na may nakapansin sa inyong dalawa, ano, si Ma'am Josie.
Oo. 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 Oo.
Ayun, yan, papasalamatan po talaga natin si Ma'am Josie. From, ano yan, from uh, Middle East, si Ma'am Josie.
Ma'am Josie, marami nga salamat. Bisan Tagalog, hindi ako kabalo mo.
Oo, sige lang, kay transfer ko lang, oo.
Bisaya lang. Oo. Kadako gid sing amon mga pagmamahal, pagkalipay namon.
Ma- malaking pagmamahal sa iyo at very happy.
Oo.
Oo.
Bisan amo ni ma'am.
Hindi nila ina-expect na merong uh, tao kusang loob na talagang tinulungan sila.
Oo. Oo.
Na kahit hindi nila kilala.
Oo, salamat gid sa inyo. Sir, salamat sa inyo nga paggugma sa amon. Nabatyagan namon nga kamo ang nagkuan sa amon tagipusoon, ang mabuligan ninyo.
Mm.
Pero kalipay lang gid na ya, nabatyan.
Kalipay gid namon sing dako kay amo ni ang gindugay mo sa amon.
Oo. Mm.
Tapos sa tanan sa Diyos ang pagmahal ko, ang pagpasalamat ko. Parang mautuloy pa lang ako nga naabot ako nervyos mo.
Mm.
Oo.
Pag wala daw sila talaga, walang-wala magamit, kagaya niya, walang makain, walang bigas, eh talagang dumadating sa kanyang sobrang nervous. Pero ngayon, hindi ka na ninervyusin, kaya ilang ano mo na to.
At may may ara naman kami nga Oo.
Aabot na siguro ng buwan to. Oo, kasi kayo lang eh.
Oo.
Oo, aabot din to. At saka kung meron na namang biyaya nga dadarating sa inyo, o di ba manalangin lang, walang imposible yan.
Oo. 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 Oo.
Darating at may darating talagang grasya. O, basta pagkasyangin nyo na lang yan na aabot pa sa ano, one month, kaya na yan, di ba?
Oo.
Oo, kaya dalawa lang naman sila eh. Titingin-tingin na ako dito sa inyo sa mga ulam nyo.
Ay.
Oo, si Boss Waki. Oo, ganun.
Wala kami tanom nga mga
Boss na. Maraming salamat daw po talaga. Nangiyak-ngiyak si Brad Lusing oh, sa nangyayari sa, sa basing na dumating. Di niya po talaga lubos akalain na sa edad niya ngayon ay merong tao na kahit hindi po sila kilala in person, ay talagang binigyan sila ng pagkakataon na magkaroon ng mga ganito, no?
Opo.
Ang mga pangunahing pangangailangan po nila. O di, wag na umiyak kay ano. So, bali, gusto ni Ma'am Josie, bibigyan talaga kayo ng cash para doon sa kailangan ninyo.
Oo.
Ano ba ang mga kailangan ninyo? Pangunahing pang pangailangan nyo?
Mga bulong.
Oh, gamot daw, Ma'am Josie.
Gamot, oo.
Oh, gamot.
Oo.
Oo. So, bali, Ma'am Josie, ang natira na five hundred, ibibigay po natin ito sa, ibibili, bili mo ng gamot, ano, Brad Lusing, tapos ikaw bili ka rin ng gamot nyo.
Oo. Oo, upod kami.
Oo. Basta tandaan nyo, laging magtira sa bulsa. Kay in case ano mangyari, may plite ka mo.
Oo, may plite kami,
Ah, laging magtira talaga.
Oo.
Oo, ganyan. Oh. One, two, three, four, five. O, ayan, five hundred po.
Hmm.
O, ayan.
Salamat, salamat, salamat.
Oh. So much thank you, Ma'am Josie.
Salamat gid, salamat sir, salamat ma'am.
Kag also, syempre, sa kay Sir Waki, dahil nando, dahil sa kay Sir Waki ay narating yung mga biyayang galing sa kay Ma'am Josie.
Oo. Dako gid kalipay ko kay Sir Lucky.
Mm, Waki.
Awaki.
Mm.
Oh, salamat gid. Salamat, salamat gid nga madamo sa imo.
Tiyag mo sa amon na pigado man kami. Salamat gid. Wala na ako gina kuan sa imo, sir. Ay parang mag ano man ang akong balatyagon
Hmm.
bakod man para nga hindi ako maano. Kay may ara ako balatian.
Oo, dahil daw doon sa ano, naging panatag ng loob niya na kahit papaano nakapahinga siya sa stress, no?
Oo, oo, oo.
Oo, maka-relax ka kasi meron kayong makain mo.
Hirap po, oo.
Oo, mawawala yung stress ng mag-asawa na ito.
Salamat.
And syempre, ah, Ma'am Josie, lubos din po ako nagpapasalamat sa iyo. Dahil po kahit eh, hindi ako sikat nga vlogger, o sa pamamagitan ni Sir Kagwang Wakiwak ay talagang napansin mo po ang pagbablog ko sa mag-asawang ito. Ah, so much thank you gid ma'am, kag always ah, God bless na lang talaga sa lahat ng iyong adhikain sa buhay. Talagang mabuting tao ka at, at talagang pinagkaloob mo to sa mag-asawang ito na talaga namang karapat-dapat po silang bigyan ng biyaya. Oo. And syempre, so, please uh, suportahan o paki-subscribe po ang aking YouTube channel, Apin T V Mix Vlog. And syempre also kay Sir Kagwang Wakiwak, Kawaki, uh, Friendsmixvlog, kay Ma'am Edith, and syempre of course kay Ma'am Erlinda, ano, kay nag nagkaraan kay si Ma'am Erlinda din nagbigay sa inyo eh, no? Oo. Amo na siya nang suportahan po natin ang lahat ng mga channel na sinasabi ko po, ano, para syempre kahit papaano ay makilala naman po ang ating channel, lalong-lalo na po sa aking channel.
Hmm.
Mm-mm. So, bali, thank you so much and God bless.
Ako si Kagwang Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao.